Ngayong araw nga pala ay naisipan ko pumunta sa may dam. Kanina kasi nung dumaan ako doon ay may nakita akong mga nangingisda. At tamang-tama din nandun sila Juno dahil namimingwit din sila. Tingnan natin kung nakakahuli na ng isda ngayon doon sa may dam. Nung nakaraan kasi wala kami nahuli. Grabe naman kasi yung mga isda, mga shy type. Wala kaming nahuhuli pag nagbibideo ako. Pero bago nga ako pumunta sa may dam ay kumuha muna ako pagkain sa may tindahan. Nadatnan ko nga si Inda dito na inaayos niya yung mga sitaw niya. Masal nga daw yung mga to dahil ngayon pa lang ito napitas. Eh, sa wakas, may kachempo la rin kimal na gule. Pagkadating ko nga sa may tindahan ay konti na lang yung tinda ni Inda. Buti na lang meron pa ako nadatnang mga chichirya. Kumuha na nga ako ng ilang piraso ng hi-ho. Pagkatapos ay kumuha na din ako ng jelly ace. Sa lahat nga ng jelly ace, ito yung pinakagusto ko. Madali kasi itong kainin dahil ginagamitan ng straw. Ay rugo, Diyos ko, hindi yata ako makakarating ng dam. Ubos na yung dala kong pagkain. Pagkatapos nga ay nagpaalam na ako kay Inda. Sabi ko ay lista muna niya yung mga nakuha ko at babayaran ko pagyaman ko. Char! Medyo maputik nga dito sa amin dahil nag-uulan na naman. Hi, Diyos ko, makabulol talaga yung mag-voice over. Nung makarating na nga ako sa may tarod doon nila Dadarina, ay kitang-kita na yung putik sa daan. Pero kitang-kita din yung mga gulay niya. Ay rugo, Diyos ko, Dadarina, balo mu na kanini, pagela kami kuwangasan, maggulay na kami mu. Swerte pa naman ako pag nagbibideo, walang nakukuhang isda. At dito sa part nga na to ay muntik na ako madapa. Ay Diyos ko, buti na lang walang camera, hindi nyo nakita. At pagdating ko nga dito sa dam ay kitang-kita agad si Allen na nagdadala. Medyo mataas na naman nga yung tubig sa dam dahil nag-uulan na naman sa may bandang bundok. Kaya ganyan din yung tubig na umaagos dahil galing bundok yung tubig. At sa kabilang side naman ay nanghuhuli si Santi gamit ang salap. Salap kasi ang tawag sa amin dyan. Hindi ko lang alam kung ano yung tawag sa Tagalog. Basta net siya na pabilog. At sa bandang malayo naman ay kitang-kita na yung mga matching. Sila Juno na namimingwit ng isda. Ganito nga pala ang paggamit ng salap. Sa inyo guys, anong tawag sa panghuli ng isda na ganyan? Sa amin kasi ay salap. Lilipat na nga ako sa kabila para puntahan sila Juno. Buti na lang hindi masyadong mataas yung tubig at hindi nakakatakot tumawid dito sa tulay. Naalala ko nung bata ako, lagi ko napapanaginipan na tumatawid ako dito. Tapos takot na takot daw ako at hindi ako makatawid. Bigla pa nga mag-iiba yung panaginip ko dahil minsan napupunta ako sa ibaba. Doon daw ako tumatawid. Pero hanggang sa magising ako ay hindi pa rin ako nakakatawid. Alam na alam mo nga kapag tumataas pa yung tubig sa dam dahil makikita mo yung mga punong kahoy na inaanod sa tubig. Pagdating ko nga sa kabila ay nadatnan ko si Allen na nakahiga. Ay Diyos ko, mipagal ne rugu, ala ya pa nga kakuha. Bago nga ako pumunta kila Juno ay pinanood ko muna siyang magdala. Pero di ako sure kung makakakuha siya dahil nagbibideo ako. Alam nyo naman yung mga isda sa dam, shy type. Takot na takot sa camera.
Kalagong itsa.
At ayun nga, gaya nga ng sabi ko, ay takot ang mga isda sa camera. Rugo, mipasama pa rugo ing pamag-video ku. Bago nga ako pagalitan ni Allen ay pumunta na agad ako kila Juno. Makikita mo nga din dito na nakaset na yung mga pamaro nila. Ayun din ang pamaro ni Tatang at nasa kabila. Aro, delikado kanini, video ko la. At pagdating ko nga sa mga matching, ay rugo, pakasimangot da. Wala palang nahuhuli. Dito nga sa malayo ay tanaw mo yung kabuuan ng dam. At kahit nga sinabi ng tatlo na walang kumakagat ay nagbaka sakali pa rin ako. Malay mo, ting malili. Makachamba pa ng pangulam mamayang gabi. Nung tumagal nga ay nag-aya si JD na lumipat ng pwesto. Ay Diyos ko, maski nukarin kami yata lumipat, ala kami makakuha. Pinakita nga ni Juno yung nahuli ni Allen na isda. Ay Diyos ko, mayap a pini ka, menikwa ka anggang malati ya. Umuwi na nga si Allen at pinakita niya sa akin yung nahuli niya. Ay Diyos ko, sigarilyo ya pala. Dito nga nag-aya sa baba yung dalawa. Meron kasing patubig dito na nakadugtong sa may dam. Ay Diyos ko, katsagame. Umiiwas na nga yung mga isda, pinipilit pa namin. Wala nga kumakagat sa may gilid kaya lumipat ulit kami ng pwesto. Ay Diyos ko, makapilan kami kaya lipat pwesto bayo kami manikwa. Dito nga kami pumwesto, kaso nga lang malakas yung agos ng tubig kaya hindi din kami nakakuha. Ay Diyos ko, kahit yata panas walang kakagat. Maputla na rugo yung mga bulati, wala man lang nagtatangkang kumagat. Nung nagtagal nga, inaya ko na yung dalawa na umuwi. Sabi ko nga ay pumunta na lang kami kay Idol TikTok at humingi ng tilapia. Diyos ko, kabud na kami mu rugo magpagal. Yun lang, bye!